Lumabas ka.
Aray! Sige na, tama na! Basta wag mo akong kainin!
Isang duwag.
Lahat tayo ay na...
Alisin ang mga kahon.
Aparenteng nagsisimula tayo sa pagpipinta ng mga baka. Ayokong gawin ang ganitong maruming gawain ng mag-isa. Bagay, pumunta ka agad sa akin. Walang makakapagpinta ng bahay ng mas mahusay kaysa sayo. Kaya pakiusap magsimula ka na. Sa tingin ko perpekto ito. Para lang magdagdag ng ilang dekorasyon, ang mga buto ay perpekto para dito. Ring ring perpektong alga, tarantula. Ingirayo sa wawi si where si habi ng sapot. Pero mukhang mas nakakatakot yung aking bahay. Laring ko yung mga estatwa na ito sa bubong. Sa tingin ko bagay na bagay sila para sa aking labas ng bahay.
Dan, sino ang hinihintay mo?
Oh, magsimula na. Yay!
Panahon na para magsimula. Kailangan ko talagang ng ilang...
Tulungan mo ako pinturahan ang bahay.
Tutulong si Brown. Paparating na sila. Mag-ingat ka. Baka magsimula na ang zombie apocalypse. Biro lang. Mga kaibigan ko lang sila. Ha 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 ha. Ayusin lang nila ang bahay.
Ha? Ako? Ako?
Amazon sa ng ideya, however, handprints on dingding. Well, it's so. Prolo perfectos.
And sin and decoration.
Kainin ang bubong. Ngayon. Zala samore. Kang samazana mo desisyon masang palamutian ng takip. Damo, magandang ideya. Ang lahat sa namang lilim ng berde ay perpektong pagkakabagay. Ah, una kang dala sa iyo resulta ng sign. Masabi ay hindi niyo ako binigo. Maaari kayong bumalik. Kung na ang tatapos ng iba nang wala kayo. Salamat. Siyempre, medyo manaw na kuwang sa pagkalam ng lead. With your artist calls, hunda pa niyang bitan. Sira ng lumot. At wait may damo sa paligid. Hindi kaya yung mga batong may lumot sa tubo. Hindi rin masama ang ilang kabute. Kailangan kong gawing lahat para maramdaman kong parang tunay na zombie. Hindi rin masama kahit sa ilalim ng lupa. Oo, oh, dahil pa kaunting uhog. Sa tingin ko maganda ito.
Kaya lang sa malay ng kandida sa pinto na magbabantay sa lahat.
I know.
At sure yung Britain Weekend, or if me ang stick, split ng bubong. Ngayon, handa na ang lahat.
Kode ba na? It's trying to ask ang pagpipinta. Saka, panahon na para gawin ito. Subalit sa halip na pangkaraniwang pintura, dugo ang gagamitin ko. Siyempre, meron pa akong maliit na device na tutulong sa akin na pinturahan ang buong ibabaw ng bahay. Tadam! Handa na ang lahat. Ang susunod na hakbang ay dekorasyonan ng mga dingding ng mga paniki. Mga kaibigan, handa na ba kayo?
Ah, handa ka na. Lipad na tayo!
Yazo is nanes ng dos to the part while they be bubong.
Tapos na ako.
Yaw, ang kawa we can sarong ni Dracula.
Maging mabuti ka.
Ang astig, di ba? Oh, napaka-awkward ko. Kailangan ko agad ng isa pang mailbox. Sa tingin ko ang ulo ng isa sa mga kaibigan ko.
Nagising sa magandang biro.
To see and cake na ito may... Ngayon, kailangan mo na lang itong hukayin. Narito na. Nuka mo na manatili. Bagay, halika agad sa akin. Ngayon ay aayusin natin ang paligid. Magsisimula tayo sa iyong booth. Nasa atin na ito.
Lahat ng kailangan mo.
Ngayon, kailangan mo ay dikit. So, na magkasama, magkakaroon na itong sariling maliit na bahay. Susunod, kailangan ko ng mga bato ng iba't ibang laki para makagawa ng magandang daan. Tayo sa tingin ito ay ang sarang kulay. Sa tawang alabas, lalagay ko ang raido sa paligid ng perimeter ng bahay. At itong itim na lambat sa ibabaw ng bakod. Kung maglalagay ka ng mga gagamba dito, nagiging parang tunay na sapot ng gagamba. Ang magaganda at patay na rosas na ito ay tutubo rin sa aking lote. At gagamitin ko ang isang bungo bilang mailbox. Ang panga nito ay hahawak.
May may mga lalabay na lumalapit sa akin. Ngayon ako. Oh, hindi. Hindi ang araw. Para ilang araw ay hindi pinapayagan. Ang tanda ang pangunahing palamuti ng aking teritoryo. Susunod ang mga paboritong piraso ng lahat. Matatapos ko lang ang dugo ko at narito na ang piramide. Nagwasya nga na gumawa ng mailbox na parang sombrero. Nakakabagot. Pero ang pulang kabaong ay ibang usapan. Kasama rin ito ang paborito kong paniki.
Hindi totoo yan.
Oh, kumasanggihan para sa'yo. Bakit umungal? Ginagawa ko lang ang aking trabaho. Wow, ninyo pa na sa sumabagsik ng mga kamay sa balikat ko. Isang liham para sa'yo. Siguro ibibigay ko na lang ito sa kalansay. Ah, huwag masyadong maging agresibo.
Anong nangyayari?
Noong kalaswan, kutinglo na from mailbox. Sunod mo again. Ah, narito ang iyong liham. Ah, gamitin ang kagat.
Sa wakas, wala na siya.
Oh, araw muli, oras na.
Hanap na fra umuwi. Walang araw na makabasok ko raw. Sa pamamagitan ng pala, ito ay magandang dahilan para palamutihan ang loob ng bahay. Una, kailangan mong kulayan ito. Pagkatapos noon, poprotektahan ko ang sarili ko mula sa araw at isasabit ang pulang
Kroton sa bintana.
Tuti ni Garland ay magiging matalik kong kaibigan.
Tumalon!
Ang mga paniki ang magiging.
Oh, ah, ang lapit na natin.
Ngunit hindi rin ito ang katapusan.
Meron wakil maaway paniki na isasabit sa buong kwarto. Kadinara ng pula carpet. At ko sa mga salamin. Kapag tinitingnan ba mo ito, ligad kong naalala ang aking mga supernatural na kapangyarihan. Ang galing talaga. Kaya magagamit ko rin ang salamin. Ah, ang gwapo ko. Matuloy ko ang cute ni kulit na kabaw night. Lalagay ko ang isang bungkos ng mga paboritong laruan sa tabi nito. Frozen candle eh. Tingnan natawa ng perpektong kwarto. Saan ka pupunta ng walang mesa? Kung krona ko ang fondue dito, ngayon pupunuin ko ito hindi ng tsokolate kundi ng paborito kong dugo. Hayaan itong dumaloy ng walang katapusan tulad ng isang fountain.
Makinig ka! Nakikiusap ako!
Hahanganan ko lang ito. Sa tingin ko, napakaganda ng kinalabasan. Panahon na para ipagdiwang ang pagtatapos ng pagkukumpuni gamit ang isang baso ng dugo. Oh yeah, well tagay. Balik ko lang pala mo siya ng loob ng bahay. Sa tingin ko kailangan ko ng isang kapsula ng zombie virus muna. Magbibigay ito ng tamang kulay sa mga dingding. Anile tago ang sag ang paborito kong tabla. Uh, kailangan ding iwasiwas ang lupa sa sahig. Mas komportable ito sa ganitong paraan. Konting lumot at kabuti rin. Ah, ang ganda. And alam mo, biglang ko cool ang block na lupa mo sa Minecraft. Ano makakita sa aking interior? Tingnan mo kung ganito ka-cool. And narito ang larawan ng aking mahal. Ang kailangan nating magdagdag ng ilang mga estatwa at cobblestones. Maganda ring tingnan ang mga creepers sa mga dingding. Gagawa rin ako ng mga paborito kong bagay dito. Kumain ng mga matatamis at manood ng mga paborito kong channel. Salamat sa panonood.
Ah, maliban sa akin ay dekorasyon ng kanilang mga bahay. Umpisahan ko sa pagpipinta ng mga dingding din. Kailangan mong protektahan ang iyong sarili gamit ang gas mask. Ngayon, maaari mo nang ihinto ang pagpipinta ng mga dingding.
Susunod, gagamit ako ng itim na karpet at itim na mesa na may locker. Ilalagay ko ang mga ito sa mga sulok ng silid. Susunod, kailangan ko ng itim na tela para ikalat sa mesa at upuan. Ilalagay ko rito ang paborito kong typewriter. Mahilig akong magsulat ng kwento sa libreng oras ko.
Ah.
Isang tea na roses, nilagay kita ito mismo. Bike, buong kalansay, at buto, mga kandila, at mga ngangaso. Ang lahat ng ito ay babagay ng perpekto sa aking interior. Ang natira na lang ay puno ng cabinet, may kailangan sa mga kikihandi. Ang suminimalay team na so sa pintura ng salaktan.
Salamat.
Dapat din makahanap ng lugar?
Nasa bahay ko ito, heto na. At pwede akong gumamit ng ilang karagdagang kalansay at ilalagay namin ang mga ito dyan. At si John ay nakaupo sa itaas. Ito ang aking kaibigang gagamba. Kumusta? Hindi kailanman sobra ang dami ng mga buto. Pwede ring idekorasyonan ng kaunti ang bintana. Isabit ang aking may larawan ito at ito bilang frame ng bintana. Yan. Maaari kong gawin ang anumang gusto ko.
Anda na lahat. Mayroon akong bahay.
Paalam sa inyong lahat. Sugurin ang bahay ko.
Si Handa we are rate ang akin. Lamsanat ang pinaka-cool.
Wow! Ang liit ng chipset! Hindi pa ako nakakakita ng katulad nito. Pero si Dan ay may buong pakete. Hindi ka panipaniwala. Si Miley ay may buong pader ng Pringles. Gaano ito katangkad? Talagang mabubusog si Miley sa mga chip. Simulan natin kay Phoebe. May naisip akong ideya. Makukuha ko ang chip gamit ang sipit. At makakatulong ang magnifying glass para suriin ang napakaliit na bahagi. Wow! Sa ilalim ng magnifying glass, hindi na mukhang maliit ang chip. Pero sa totoo lang, ito ay isang maliit na piraso lang. Oh, kailangan kong subukan ito! Masarap ito! Iyon lang. Ngayon, si Dan naman. Uh, hindi na ako makapaghintay na subukan ito.
Ano? Hindi. Baka idinikit ito sa pandikit. Ang weird! Paano mo bubuksan? Oo!
Gagamitin ko ang aking lagari. Gagamitin ko ito ng mabilis. At lalagariin ko ang nangunguna. Oo, gumagana ito.
Eh,
Ang bagahe, humabol.
Ilapag ang mga chips gamit ang bibig natin.
Hmm.
Masarap.
Gusto ko ito. Girl, masarap.
Napakaganda.
Aray! Masakit! Pasensya na, pero pansamantalang hindi maabot yan.
Haha, ngayon turn ko naman. Meron akong buong pader ng wrinkle chips. Gustong gusto ko sila at kaya kong kainin ang lahat, lahat ng isang daang pakete. Kailangan itong gawin. Mabilis at tumpak na tikman ang lahat ng lasa. Oops! Pasensya na mga tao, pero mas mabuti pang huwag kayong humarang. Wala akong nakikita habang kumakain ako ng mga kamanghamanghang chicherya na ito. Di ka panipaniwala ang sarap. May naisip ako. Isusuot ko ang helmet pang konstruksyon. Ngayon, hindi na ako natatakot sa aking Pringle jar. Oops! Pasensya na, Dan. Kailangan mo rin ng ganitong helmet.
Alam mo, itong uri.
Sige, sirain natin ang bundok ng Pringles na ito. Kunin natin ang kotse at itumba ang lahat. Ay nako! Ngayon puro Pringles na ako at hindi ako makatayo.
Alika na. Amuyin mo ang kailangan mo.
At ngayon ay may buong itlog si Miley. Nakakatakot! Paano si Dan? Nako, isang dosenang itlog at si Phoebe ay may isang daang itlog. Nakakadire. Nakakatakot isipin kung paano niya ito kakainin, pero simulan natin kay Miley. Kailangan kong basagin ang itlog sa bibig ko. Sobrang nakakatakot na ang tingin pa lang ay gusto ko nang masuka. Oh, ang kadire! Ayoko niyan! Napakamalagkit at hindi kaaya-aya na ayoko na itong subukang muli. Dan, sobra na ngayon. Halika na. Sige na.
Hello?
Sumisigaw ako!
Handa na? Kaya ko bang kainin lahat ng sampung itlog?
Hoy!
Tama. May naisip akong ideya. Tinuruan ako ng aking sensei ng isang trick.
Oh, yun nga yun.
Ipapakita ko ito sa iyo ngayon. Kailangan mong itapon sa ere ang mga itlog at basagin lahat gamit ang magaan na kamay. At ngayon, mahuli natin ang lahat ng kalahati. Yuhu! Gumana ito. Napaka-cool nito. At ngayon, inumin ko silang lahat gamit ang isang stick. Nakakadiri iyon. Pero pwede na. Nakakadiri iyon. Hindi ko talaga gusto. Ayoko ng itlog sa kahit anong anyo. Ang sama. Halos tapos na ako. At ngayon ay si Phoebe naman. Sige, Phoebe. Swerte. Talaga? Umaasa ako na makakaupo na lang ako. Aling aksyon ang dapat kong simulan? Kukunin ko ito. Teka, Phoebe, hindi.
Oh.
Anong nangyayari? Hindi maaari.
Ang buong bundok ng yelo ay bumabagsak mismo sa akin.
Iligtas mo ako! Nahuhulog ang mga itlog sa akin. Nakakadiri! Nako! Napuno na ng itlog ang buhok ko. Ang pangit! Wow, Phoebe, kumusta ka? At parang okay lang siya. Mukha pa nga siyang bagay sa dilaw. Sige na. Wow, ito ay isang marmalade na mata. Ang sarap nito. Pero si Miley ay may sampung marmalade na mga mata. Astig! Hindi ka panipaniwala. Pagkatapos ay meron kang isang daang layer ng jelly ice. Ayos, magsimula tayo kay Phoebe dahil meron lamang siyang isa. Wala akong problema. Simulan na natin. Sige. Sobrang sarap! Gustong gusto ko ito. Astig! Pero gusto ko pa ng higit. Okay, ngayon naman si Miley. Hooray! Mas gusto kong subukan lahat ng marmalade ice. Taya ko na mailalagay ko ang lahat ng sampung jelly ice sa bibig ko ng sabay-sabay. Sigurado akong magtatagumpay ako.
Oh.
Limang marmalade na mata na ang nasa bibig ko. At ngayon, may lima pa akong isinusubo. Okay, at nagtagumpay. Halos tapos na. Ang sarap. Gusto ko ito. Ngayon, ikaw naman.
Ikaw!
Sobrang gutom na ako, nakakainin ko ng malugod ang lahat ng isang daang marmalade ice. Magtapon tayo ng isa at isa pa. Mmm, ang sarap. At ngayon, dalawa pa guys. Ano sa palagay ninyo ang aking mga mata? Ano ang ibig sabihin ng berdeng sopas? Ang sarap nito. Mga babae, sobrang saya ko na marami akong masarap na marmalade na mata. Ano ito? Gusto mong mag-share ako sa'yo? Patawad, pero handa akong maging madamot sa natitirang araw ko. Pero ayokong magbahagi ng marmalade na mata. Kakainin ko ito mag-isa. Ay, nako.
Oh, anong problema sa akin? Natatakpan ng yelo ang buong mukha ko.
Hanapin ka! Hanapin ka!
Ano ang gagawin ko?
Hanapin ka!
Isa na akong halimaw!
Wow! Iyan ang Hubba Bubba Gum. Napakasarap, pero si Miley ay may isa lang. Samantala, si Dan ay may sampung Hubba Bubba Gum. Ilan kaya ang kay Phoebe? Wow, hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Mayroon siyang isang daang Hubba Bubba Gum. Ayos yan. Gusto kong subukan lahat agad-agad. Simulan natin kay Miley. Ako? Sige. Mas gusto kong mag-try ng chewing gum. Hmm. Oh, kung gaano kasarap ito. Gusto ko ito. Gusto niyo bang makita kung gaano kalaking bula ang kaya kong gawin? Tingnan niyo ako. Ay, hindi. Ang gum ko. Hulihin mo. Yuck. Miley, ang gum mo ay nasa mukha ko. Nakakagalit. Ayoko nito. Ang kilay ko. Natanggal ko ang kilay ko. Kailangan ko na itong idikit ulit. Ayos lang ba? Kumusta? Hindi, tabingi ang kilay mo.
Hindi ko alam kung ano ang gagawin.
Phoebe, ang saya nito.
Hindi ko alam.
Paano naman ngayon? Ikaw naman, Dan. Oh, kailangan kong alisin ang buong pakete sa lalong madaling panahon.
Ah, yan.
Mahusay! Natanggal na ang balot. At ngayon, pwede ko nang nganguyain ang lahat ng bubblegum ko sabay-sabay.
Kailangan mong magpalobo ng pinakamalaking bula sa mundo.
Pahintulutan akong mangumunguya ng gum. Tingnan mo kung gaano ito kalaki. Hindi ba astig?
Talaga? Paano kung pumutok ko ito?
Tara na! Ano ang ginawa mo? Tingnan mo ang mukha ko ngayon. Sige, kaya ko pa rin itong kainin. Ew, kadiri ka, Dan. Huray! Mahilig talaga akong ngumoy ng chewing gum, lalo na ang Oba Buba. Dapat siguro nating subukan. Gusto ko ring sumubok magpalobo ng bubble. Paano kung... Oh, Diyos ko.
Malaking isa itlog ngayon ay maaari ko na itong itali.
At ikabit ito sa upuan ko. Ayos. Gusto ko pang kumain ng mas maraming mga bola na ito.
Tingnan mo yon. Meron akong magandang inumin.
Ayos! Kaya kong magpalobo ng sandaang lobo. Halos tapos na. Ang astig. Super! Mga pare, hindi ako makapaniwala. Aalis na ako. Paalam. Gustong gusto ko ito.
Ang ganda dito.
Oh, ang saya. Kaya kong lumipad. Wow, ang ganda ng donut na yan. Si Phoebe ay may isa lang, pero si Tatay ay may sampung donuts.
Miley ay may isang kagila-gilalas na bagay.
Hindi ito pwede. Isang daang masarap na donuts. Astig! Magsimula tayo kay Phoebe. Sige, Phoebe, ikagagalak ko pa nga. May pumasok na ideya sa akin. Ayokong madumihan habang kumakain ako ng donut. Habang kumakain ako ng donut gamit ang tinidor at kutsilyo, syempre. Sa ganitong paraan, tiyak na mai-enjoy ko ang bawat kagat at ito ay magiging di malilimutang masarap. Mga kaibigan, kung hindi ninyo alam kung ano ang kagandahang asal, huwag ninyo akong pagtawanan.
Ang sarap! Malapit na akong matapos. Huling piraso. Ang galing!
Ngayon, Stan, maaari kang magpatuloy.
Paalam!
Ay, ibig kong sabihin, hindi ko maintindihan ang tungkol sa asal.
Paalam!
Alamin ng tiyak na napakasarap ng mga donut na
Pero
Kailangan kong kainin ang mga ito sa lalong madaling panahon.
yon. Kaya anumang... Walang anuman.
At hindi ako natatakot na madumihan dahil napakasarap nito, napaka...
Madali ang layo.
Astig na meron akong sampung donut. Nakakain ako ng sapat. Galing. Ngayon, turn na ni Miley na kainin ang kanyang isandaan na donut. Handa na akong magsimula, pero gusto ko munang bumuo ng pinakamataas na donut tower sa mundo mula sa mga donut ko. Ito ay magiging sobrang taas. Pero magiging sobrang cool ba ito? Siyempre, wala pang gumawa ng ganitong kataas na tore dati. Mga kaibigan, nakagawa na ako ng mataas na tore pero may natitira pa akong mga donut. Siguradong kakailanganin ko ng hagdan.
Gulo ng
Natitirang mga donut sa itaas. Basta wag lang gagalawin ng kahit ano.
Siguro. Paano kung donut?
Siyempre.
Hmm, ang sarap naman. Hindi ka panipaniwala.
Naku, nahuhulog ako mga kaibigan. Aray! Hindi malambot ang paglanding. Sinira niya ang tower kong donut. Ang mga donut ay nakakatawa talaga at napatawad na kita.
Napakasarap nila.
Salamat!